Lu Zhaozhao. Talagang siya nga. Ma, huwag kang mag-alala. Babalik ako agad. Susundan ko lang ang asawa ko.
Asawa? Sino kaya? Ay, Jinyan! Jinyan! Sana maging maayos ang lahat.
Manager Lu, hindi ko inaasahan na ganyan kataas ang posisyon mo at bababa ka pa para mag-interview bilang intern.
Nakita pa kita dito. Dapat nag-check muna ako ng good luck bago lumabas.
Ang init naman ng ulo mo.
Maswerteng araw ko to. Sa paghanap ng trabaho, nakita ko pang ex-boyfriend ko.